Di ba itong mga to? Sakop sila ng ano, ng right of way ng NSCR. Ah, ito. Naayos na yung ano, yung railing. Release. Ito wala na. Yan. Pinutol na rin. Ayan, nakalagay temporary storage of concrete sleepers. Yan. Ang lapad ng ano dito, ng NSCR. Ayan. Ayan, di ba yung mga yan? Tingnan natin kung mayroong mga notice. Yun, meron. Meron notice, kulay green. Nakalagay NSCR. Ayan, di ba pa yung mga yan, no? Nasa ano tayo? España Boulevard, westbound. Ito naman ang update natin. Ito naman papuntang Dimasalang Road. Ayan, may mga bakod na. Ayan. Ayan. Tuloy natin. Dami na mga basura. Ayan. Tagal lang ganito. Ayun, mga tumubo na mga ano, mga papaya. Mas mataas to, itong kalsada ng NLEX. Ayun. Bawal kumanan doon. Ayan, may mga ano na, mga PVC barriers na. Ayan. Ito, may mga bakod. Florentino Street.
Ito, sakop to ng ano, ng NSCR. Diba ito mga to? Sakop sila ng ano, ng right of way ng NSCR. Ah, ito. Naayos na yung ano, yung railing. Ayan. Ayan. May mga bakod na. Ito, giba pa itong mga to. May mga nakasulat. Yung nakalagay mga enumeration. Tingnan pa natin. Ayan. P. Margal Street. Ayan. May mga ano na, mga harang na. Pero wala namang activities. Ayan, may mga ano na, mga bakod na. Ayan. Talagang bakod na to mga to. Kasi pag hindi nilagyan ng bakod yan, kakaroon na naman yan ng mga bahay. Ayan, bagong asfalto pala to. P. Margal. Ikot lang tayo dito. Ito, galing ng ano, NLEX. Ayan, mga ano na, may mga harang na. Mga ano lang, NLEX lang na ano lang, mga sasakyan ng nakakadaan. Ayan, iba pa yung mga yan. Mga bagong asfalto ah. Sa P. Margal. Tingnan lang natin yan kung may mga signage. Mga notice. May mga notice ako nakikita sa mga bahay.
Nilagyan. Wala kayong malapitan. Ayan. Giba pa nga mga kabayan. Ito, Dapitan Street na to. Dahil nandito, sakop. May ano to, may bakod. One way lang din dito sa Dapitan Street. Ayan, puro papunta lang ng Lacson Avenue. Ayan. Tingnan natin kung may release pa. Ayun. Wala na rin, no? Hanggang dun lang may mga release. Wala na dun. Dito kaya sa kabila. Tingnan natin kung may ano pa. Release. Ito wala na. Yan. Pinutol na rin. Buti na lang walang mga barong-barong. Ito meron. Meron barong-barong pa rin. Kahit lagyan na ng bakod, ano? Ba, kakaroon pa rin eh. May mga ano rin, may mga konting barong-barong. Dito one way din. Puro papunta naman dun. May ano to, sa Quezon City. Ayun. Ito wala nang release. Tapos may bakod. May mga konting ano, may street dwellers. Wala na. Ano eh, bakod na. Lalakarin ko na lang. Ayan.
Ganito na ngayon. Hindi na siya nadadaanan talaga. Inaspaltuhan na tong dating crossing. Ayan. Ito meron pa. Ayan. Yung mga crossing na lang ang may mga ano pa, mga riles. Ayan, wala na. Wala nang riles. Yung mga sleepers. Ayun. Ayan. Nagiging ano na eh, mga tindahan na eh. Karinderya. Ayan. Urban planning. Wala. Wala pang ano dito. Activity. Maria Clara Street na to. Ito two-way. Ayan. Maria Clara, two-way ang ano, ang kalsada. Ito na lang talaga. May mga bakal, riles. Ayan. Ayan, wala na. Ayan. Ayan, ganito na dito sa Maria Clara. Ayan. Ayan, private na. Mga ano lang, no, ng service lang ng NLEX ang pwede makadaan. Ayan. Yun. Ito wala rin. Ganyan lang. Mga sleepers din, no? Ayan, nakalagay temporary storage of concrete sleepers. Ayan. Ang lapad ng ano dito, ng NSCR. Ayan.
Tingnan natin kung nabawasan itong Algeciras Street. Ayan. Hindi naman. Hindi siya nabawasan. Wala rin activity. Wala pang mga poste. Ayan. Ito, mga nagiging ano na, nagiging bahay na. Ayan. Simon Street na to. Hindi pa ito mga to. Ayan, sakop pa yan.
Tama yung sinabi ni Eddie.
Ayan. Ayan. Katabi lang siya. Di ba pa ito mga to? Mga bahay. Ayan. Wala. Wala na mga riles. Ito na lang. Ayan. Ito. Ayan, di ba yung mga yan? Tingnan natin kung mayroong mga notice. Yun, meron. Meron notice, kulay green. Nakalagay NSCR. Ayan, di ba pa yung mga yan, no? Dami pa hanggang sa may Dimasalang Road, Dimasalang Bridge. Kulay green ang nakita ko. Ayun, meron pa. Pasok tayo dito sa Cristobal Street. Ayan. Dito yung mga ano, mga kainan. Yun, yung bagong ano na to ah. Ito, mga apartment, townhouse. Yan. Bago lang to. Ito luma na. Ito bago rin. Dito yung may ginibang building dati. Ayan na. 5 stories. Yan.
Ayan, labas natin, Dimasalang Road. Dimasalang Bridge. Para nagkadikit-dikit lang dito yung mga ano, mga poste ng ilaw. Sobrang lapit. Giba pa itong mga to. Mga bahay. Nasa right of way pa sila. Sayang dito na-rehabilitate yung Dimasalang Bridge. Luma na rin. Ito. Wala pang ano dito, wala pang activity, walang construction. Ayan, ganito dito. Ito ang lapad. Ayan. Lalo na to pag nasama pa itong mga bahay dito. Pag giniba. Ayan.